Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino kaya ang susungkit ng korona dito sa Miss World 2025? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang pasabog tayo ngayon sa Miss World. Ayan na nga, Diyos ko, final ano na nila, final coronation night na mamaya dito sa Miss World 2025. Syempre, inaabangan ng lahat kung ano nga ba ang magiging eksena ng pambato natin na si Krishna Gravidez. Yes! Sa mga nag-aabang po at sa mga nagtatanong, ang kanilang final coronation night ay magaganap mamayang 9 p.m. Philippine time, 8 p.m. po dito sa Bangkok, Thailand. And then, ayun po, sa YouTube channel, pwede nyo po siya mapanood. Mamayang 9 p.m. O, ayan ha. So, yon. At ito na nga, syempre, inaabangan natin kung sino nga ba ang tatanghalin ngayong bagong Miss World. So, syempre, sabing ganun, ako, malakas ba ang laban ni Philippines? Yung iba sinasabi, baka ma-El Tocuyo daw. Yung iba sinasabi, baka manalo. Oo, so, well, ang masasabi ko dyan, syempre magtiwala tayo sa kandidata natin. Ako naman sa tingin ko naman sa ipinakita ni Krishna mula nung simula hanggang ngayon ay talaga namang masasabi ko, iba ang ganda, iba ang ariba, iba ang eksena. In fairness naman kay Krishna Gravidez, di ba? Nakita naman natin na talagang nilaban niya. Doon pa lang sa sports challenge, Diyos ko, hindi ko nga ine-expect na makakapasok siya doon. Pero ang saya lang kasi talagang pumasok ang pambato natin. At hindi lang yan, kahit sa mga sumunod nilang challenge, sa talent, nako, surprising to dahil talagang, ay nako, inilaban naman ni Krishna. And then, kahit sa top model, di ba, sa head-to-head challenge, ayan, talagang umarangkada naman ang pambato natin at saka, syempre, sa multimedia. At the end of the story, hindi natin mabiblame kung bakit hindi siya nakapasok sa mga challenge na to at Sasabihin ninyo, nako, may El Tocuyo na yan. Hindi totoo yan, guys. Kahit pa hindi nakapasok si Krishna dyan sa mga fast track challenge na yan, masasabi ko naman na kaya pa rin pumasok ni Krishna sa semifinals ng Miss World. Ito nga yung tinatawag na top 40 kung saan top 10 ang titignan nila. So, nandiyan na syempre si India, andiyan na si Indonesia, andiyan na si Thailand, andiyan na si Turkey. So, syempre, susunod na dyan si Philippines. So, <laughs> di ba? So, naniniwala ako na pasok sa top 10 sa Asia and Oceania ang pambato natin mamayang gabi. So, hindi yan may El Tocuyo. Ayun talaga yung tingin ko. Maluloka ako at masusurprise ako kapag na El Tocuyo ang pambato natin. And then, after ng top 10, pipili sila ng 5. So, nakikita ko pa rin si Krishna na papasok sa top 5. <laughs> Ewan ko, ganun ang kumpiyansa ko. And then, pagdating sa top 5, pipili ng tigdadalawa. Ayun na, medyo kabahan na tayo doon, <laughs> no, di ba? Anyway, good luck. Good luck kay Krishna. Sa ibang prediction ng mga Latin page at saka sa ibang page, talagang nangunguna pa rin si Krishna. Naniniwala sila na si Krishna ang pwedeng mag-uwi ng korona ng Miss World ngayong taon na to. At kahit din naman ako, sabi ko nga, maliit man yung porsyento na baka hindi to makuha ni Krishna o makukuha ba ni Krishna, well, ang masasabi ko lang ay may laban pa rin ang pambato ng Pilipinas. Kahit anong sabihin ninyo, nakikita ko pa rin na lalaban pa rin si Krishna mamaya. At doon nga naiisip ko more pasabog. So, depende na lang kasi yan guys sa organization, depende sa magiging judges mamaya kung matitipuhan ba nila si Krishna. Siyempre, malakas ang laban ng ibang Asia katulad ni Indonesia na kung saan ay nag-dominant sa dalawang challenge, di ba? Sa talent at saka sa Beauty with a Purpose. So kung iisipin mo, my gosh, ang bongga dito ni Miss Indonesia. Isa siya sa mga nakikita natin na malaki ang tsansa nila na masungkit ang korona ng Miss World. Pero depende yan mamaya sa laro niya. Hindi naman porkit na nakuha niya na yung dalawang challenge ay siya na ang panalo. So siguro kung by scoring, medyo umaangat talaga si Indonesia. So isa din sa mga tinitignan din daw na pwede daw makasungkit ng korona ay si Miss Australia. Yes, Miss Australia, isa din to sa Oceania talagang malakas at sabi ko nga, oy, iba. And then, si Thailand. Ayan, si Thailand nako. Ang sabi nung iba, nako, mukhang malabo si Thailand na masungkit ang korona ng Miss World dahil nga sa nangyayari ngayon dito sa Miss Grand. At syempre, India yung kinick out nila. And then ngayon, nakikita nila na mukhang makikik out din daw sa India etong si Thailand. Sabi ko naman, siguro iba naman yung ano ng Thailand sa Relationship doon sa Miss World. And then parang feeling ko naman hindi naman gagawin ng mga Indiano yun na seseryosohin nila itong mga kandidata dito sa Miss World. Sabi nga daw ganon, kahit daw yung bansa natin ay pwede daw maapektuhan sa mga nangyari dito sa Miss Grand, baka daw mapag-initan. Sabi ko naman hindi naman siguro gagawin ng mga Indiana yan. So, yon. So, basta laban lang, di ba? So, ako naniniwala ako na magiging fair ang mga magiging hurado dito sa Miss World at magiging fair ang mga taga-India. So, sa lahat ng kandidata, hindi lang sa Pilipinas at saka sa Thailand, sa lahat ng contestant na 108 na nagko-compete dito sa Miss World. And then ayun, mamaya malalaman natin kung ano nga ba ang patutunguhan nila dito sa competition ng Miss World. Kung sila nga ba ang aariba mamaya o sila ay maliligwak ng bonggang-bongga. So, si India, nako, malakas din yung chance na makuha ni India ang corona ng Miss World dahil nakita naman natin na mukhang paborito naman siya. Mas mukhang pinapaboran nila yung India at Indonesia dito sa competition na to more than kay Thailand at saka kay Philippines. Pero sabi ko nga, sa ngayon nakikita natin na medyo lamang pa rin talaga dito si Thailand sa laban ni Krishna. Pero nakikita ko naman na kayang-kaya silang pataubin ni Krishna once na mabigyan to ng chance talaga na makarating hanggang sa dulo. And then malalaman natin mamaya. So sa ibang mga country, sabi ko nga, nakikita din nila si Philippines na makikipagpukpukan at makikipagsabayan ng bonggang-bongga sa mga kandidata dito sa Miss World. Kaya dahil sa prediction ng ibang page, talagang number 1 nila si Philippines. Hindi ko alam kung ano yung nakita nila kay Philippines, pero natutuwa ako at nakikita nila ang galing ni Philippines. So, di ba? Siguro nagagalingan talaga sila ng bonggang-bongga. But looking forward tayo kung ano nga ba ang magiging eksena at ganap ng ibang kandidata na lumalahok dito. So, sa ngayon, nakikita ko na malakas din ang laban ni Miss Puerto Rico na talagang masasabi ko, oh my gosh, iba din si Puerto Rico. Si Wales, malakas din. Brazil, isa din sa mga nakikita natin, si South Africa. So, mamaya tignan natin. So, si South Africa, isa din to sa mga possible din na talaga na mag-uwi ng corona ng Miss World tonight. O, di ba? So, sa Asia, talagang matindi ang pukpukan dahil nakikita natin na grabe, grabe yung mga paandar talaga ng mga candidates. So, parang feeling ko, papasok Thailand, Philippines, India, Vietnam, Malaysia, Lebanon, and Indonesia, New Zealand, Australia, at Turkey. So, sila yung nakikita ko na maglalaban-laban. And then, pwedeng mag-top 5 mamaya ay si Philippines, India, Indonesia, Thailand, at saka si, ano, pwede din si Australia, oo. So, or New Zealand, pwede din. So, depende sa magiging laro. Basta sa Asia and Oceania lang ito pinag-uusapan natin, ha. Eh, pero sa ibang country, hindi natin alam kung sino nga ba ang magpe-penetrate ng bonggang-bongga sa laro. Malakas din yung laban ng Czech Republic sa Europe. Si France, nako, si France, nakakatakot din ako baka makarating sa dulo ng laban itong si France. Oo, ayan din. Iba din yung pakiramdam ko kay France. Espanya, oo, si Spain, ako, lumalaban din yan. Sa Amerika naman, si Puerto Rico, USA, Chile, Venezuela, Dominican Republic, Martique, o malakas din yon. At saka Mexico, Guatemala, nakikita ko yan. Sa Africa naman, syempre si South Africa, ang nakikita natin na pwede mag-dominant. And then, Uganda, malakas din si Uganda at nakikita natin na palaban din. Cameroon, Somalia, ayan si Somalia, di ba? Nagdrama-drama siya nung ano, so pwede din yan. Namibia, Nigeria, so sila yung mga nakikita natin na palaban sa competition na to. And then, naniniwala ako na si Krishna Gravidez ay aariba hanggang sa dulo ng kompetisyon at naniniwala akong kaya niyang makipagsabayan sa lahat ng kandidata na nagkukumpit dito sa Miss World. And then malay natin, maiuwi natin ang second crown ng Pilipinas ngayong taon na to. Basta la Philippines, laban lang, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys, sa tingin ninyo? Sa tingin ba ninyo, mananalo ba tayo ng Miss World ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!